Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa Jordan, puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu doon sa ilang at sa loob ng 40 araw ay tinukso ng diyablo. Hindi siya kumain sa buong panahong iyon, kaya gutom na gutom siya. Sinabi sa kanya ng diyablo, “Kung ikaw ang anak ng Diyos, iutos mo na maging tinapay ang mga batong ito." Ngunit sinagot siya ni Hesus, “Nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao." Dinala siya ng diyablo sa isang napakataas na lugar at sa isang saglit ay pinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng sanlibutan. "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at kadakilaan ng kahariang ito," wika ng diyablo. "Pinagkaloob ito sa akin at maibibigay ko sa kanino mang ibigin ko. Kaya't kung ako'y sasambahin mo, magiging iyong lahat ito." Sumagot si Jesus, "Nasusulat, ang iyong Diyos at Panginoon ang sasambahin mo at siya lamang ang iyong paglilingkuran." At dinala siya ng diyablo sa taluktok ng templo ng Jerusalem at sinabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, ipagbibilin niya sa kanyang mga anghel na ingatan ka at aalalayan ka nila upang hindi ka matisod sa bato." Subalit sumagot si Jesus, "Nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoong mong Diyos." Pagkatapos siyang tuksuhin ng diyablo sa lahat ng paraan, ito'y umalis at naghintay ng ibang pagkakataon. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
O tukso, layuan mo ako. Mga kapanampalataya, tayo ay nasa unang linggo ng panahon ng Kwaresma. Ito ay nagumpisa noong Miyerkules ng Abo. Ito ay tatagal sa loob ng 40 araw. Ito ay nakabatay sa ating ebanghelyo ngayon, kung saan si Jesus ay nagayuno at nagsakripisyo sa loob ng 40 araw. Kagaya ni Jesus, tayo rin ay tinatawagan na magsakripisyo at magtiis. O tukso, layuan mo ako. Ito ay isang pamilyar na linya na naging bahagi na nga ng isang kaawitin. Araw-araw ay may tukso. Sa katunayan, ito ay bahagi ng ating buhay. Kahit nga si Jesus ay dumanas din ito. Kung tatanungin ninyo, ako kung masama ang tukso, ang sagot ay hindi. Ang masama ay ang magpadala at magpahulog sa tukso. Ang unang kasalanan ay pumasok dahil nagpahulog sa tukso ang ating mga unang magulang na sina Adan at Eva. Lahat tayo ay nakakaranas ng iba't ibang tukso. Tatlo dito ay mababasa natin sa ating ebanghelyo ngayon. Ito ay ang tukso na sa pagkain, karangyaan, at paghamon sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mga ito ay naranasan ni Jesus. Madalas tayo ay tinutukso habang tayo ay nasa mahina at mababang estado ng ating mga sarili. Si Jesus ay unang tinukso noong siya ay hinang-hina at gutom na gutom na. Ginamit ng diablo ang mga bagay na yon upang tuksohin siya sa pamamagitan ng pagkain. Minsan ay ganoon din tayo. Sa panahon na mahina tayo, nakararanas tayo ng tukso ng iba't ibang mga bagay na magpapalakas sa atin. Sa unang tingin ay masasabi nating okay naman ito. Subalit hindi lahat ng bagay ay na magpapalakas sa atin ay maganda at tama. May mga pagkakataon na hindi. Lalo na kapag ito ay magdudulot na sa atin ng katakawan at pagiging gahaman. Kumbaga hindi na baling masobrahan tayo basta tayo ay busog at satisfied. Si Jesus ay tinukso rin ng karangyaan.
Mababasa natin ito na ipinakita kay Jesus ang napakalawak na kaharian at iba't ibang mga kayamanan. Tayo ay nakararanas din ng ganitong tukso. Marami sa atin ay nabubulag sa kayamanan ng mundo. Lalo't higit yung mga taong biglang yaman. Hindi naman ibig sabihin nito ay masamaan na ang maging mayaman. Hindi. Ito ay nakadepende sa kung paano natin itatrato at gagamitin ang ating kayamanan. Kung ating gagamitin ang mga ito sa kabutihan ng iba, ito ay hindi masama. Ngunit, kung ito ay gagamitin natin para makasira sa ating kapwa at ang ating mga sariling buhay na rin, ito ay hindi na maganda. Kung paiikutin natin ang ating mga buhay sa pera at karangyaan, ito ay masama na. Ito rin kasi ay maituturing nating pagsamba sa kayamanan. Ang pinakahuling tukso na natanggap ni Jesus ay ang paghamon sa kakayahan at kapangyarihan ng Diyos. Nang sabihin ng Diablo na kahit anong mangyari kay Jesus, ang Diyos Ama ay hindi siya pababayaan na gagamitin ng Ama ang lahat ng kanyang kakayahan, ang kanyang mga anghel upang ingatan si Jesus. Minsan, ganun din tayo. Sinusubok natin kung hanggang saan ang pasensya ng Diyos sa atin. Minsan ay hinahamon pa nga natin siya na gumawa ng himala. Minsan, pinagdududahan natin ang kakayahan ng Diyos. Minsan, sa kabila ng ating mga nararanasang pagsubok, ay tinatanong natin kung may Diyos nga ba o kung natutulog nga ba ang Diyos. Harinawa, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa ating buhay pananampalataya ay mapaglabanan at mapagtagumpayan natin ang mga tukso sa ating mga buhay. Hingin natin ang biyaya at tulong ng Diyos upang malampasan natin ang mga ito. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang munting panalangin. Panginoon, bigyan mo po kami ng lakas upang mapagtagumpayan at maiwasan namin ang mga tawag ng tukso sa aming mga buhay. Amen.